<clears throat> Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Muli na naman. Nandito na naman po ako sa Tumana, sa Barangay Silangan, Tumana. Iba na po ang ating lugar na makikita. Pero yung kalsada, ganun pa rin, maputik pa rin. Maputik pa rin yung iba. Pero doon inayos na, oh. Pero dito ako dadaan. Sige, dito tayo dumaan sa daan na aking nalalaman din. So yung dinadaanan ko pag pauwi. Hi! Hi! Anong kinakain nyo? Ha? No? Oh, ba't ka? Sige, punta na doon. Sige, dyan lang sa gilid, tapon mo na yan. Madumi na yan. Sige na, lakad na doon. Halika na. Ay, nag-uuling sila. Hello. Hello. God bless. Bless.
Madumi kami.
Bless. Madudumi kamay nyo.
Sa akin.
Madumi. God bless. God bless. Hello. Ang dumi ah. Ha? Hello guys, good morning. Bali, nandito naman ako sa aking mga circle of friend. Magpapalaro ako sa kanila ng pitik kalamansi. Yan ang lalaruin nila. Papalaro ko sa mga bata. Okay, sige. Mag-uumpisa tayo ngayon.
Kaya nakita ko yan.
Oh, ito.
Tinabi yan!
<laughs> Dito, dito, ilagay dito, dito guys. Yan.
Ay, ay, dito tayo.
Tayo dito.
Pipitikin nga na.
Oh, hawakan mo. Ayusin mo pag ano ha.
Ay, gagatin.
Yan.
Porsiyan.
Oh, dito, dito, dito.
Uy, ako! Doon ulit! Pila na. Makukulit eh. Ay, ikaw dyan oh.
Yan.
Wala na, pinahawak na sa akin tatay.
Hi po guys! So, magpapalaro po daw siya.
See you, man!
Ngayon, ang lalaruin namin, kalamansi, pitik kalamansi.
Na namatay.
Yan, guys,
Ayan.
Ala, iikot tayo yan.
Andali lang. Malayo ba? Tapos, ang makakapitik
May premyo.
may premyo.
Ka maingay pa.
Maduga to.
Dito masyadong malapit eh.
Yeah. Pwede ako.
Ha?
Pwede ako.
Pwede, sige, pila, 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 pila. Dito, dito, dito. Masyadong ano, dito, dito.
Pwede yung patigil.
Hindi, layo-layo natin, layo natin.
Divina, tawagin mo si...
Huwag ka maingay, parang tangang puti.
No, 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 huwag mo na mag-away. Ano, huwag mo na mag, ano, mag...
Huwag ka maingay kasi ikaw yung nagbablog.
Dito pa, dito pa, halika, dito pa, dito pa. Dito, dito pa, dito, dito. Masyadong malapit yan, yan.
Kahit namatay guys.
Oo.
Hindi kaya nilang mga... Ayan, kulit oh.
O, sige, dyan na kayo. Uy, huwag kayo magtulakan. Ito, oh. Ayan po yung anak ko.
Hoy, hindi ka nakikinig dito, sabi ko, dito.
Hindi, mauna tong bata. Wait lang.
Dito ang ano.
Yan, una.
Hindi maglalaro ang mga bata. Dito kayo banda, sabi ko, ang ano.
Ah, hindi daw kayo pwede.
Dito banda, dito, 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 dito.
Doon na kayo.
Oh, dito. Yan, doon, hanggang doon, hanggang doon. Yan.
Doon kayo.
Kaya masyad, luwag-luwag kayo, luwag-luwag kayo.
Dito ka lang, bata. Tabi ka muna.
Ito naman.
Huwag niyo kasi ako yakapin.
Mamaya ka na, bibi, ha? Mamaya ka na doon. Mamaya muna kayong maliliit. Huwag kayong sali, ha? Sila muna malalaki. <laughs> Huwag dikit-dikit.
Huwag kasi dumikit.
Huwag kayo dikit.
Lumapit ka kasi parang tanga.
Di kayo nakakaintindi. Huwag didikit, huwag didikit.
Oo.
Sige, layo lang.
Hindi ka marunong maghawak ng camera.
Sige, ganyan, ganyan lang. Yan. Okay. Ang mananalo, bigyan ko kayo ng may papremyo.
Ala.
Hindi.
Hintay na naman.
Huwag mo pakita yung buntis. Ay, yun yung nagbablog.
Kaya nga si Pau focus eh. Nga lang ako dyan, hindi marunong yun. Oo.
Oo, oo, oo.
Kadiri ang puti.
Basta siya na, gano'n-ganon na yung pet niya. Nagaganon na.
Sige, bibigyan ko nito pag makaka.
Ay, makita ay.
Tama.
Ay, ito na tayo!
Behave lang kayo.
Behave lang, behave lang, behave lang.
Nagubad siya. Pero, Tapos, ano,
Yan, may bibigay ako sa inyo.
ay,
Pitik ha.
Walang goma.
Wag na.
uy, alis kayo dyan!
Dito lang.
Hoy!
<laughs> Dito lang kayo. Dito lang. Okay, malayo muna kayo kasi hindi naman sabay-sabay.
Layo, layo!
Wag muna siya, muna siya.
Sugo,
Dito ka lang dito, dito ka lang.
Ay.
Yang kadiri!
Isa-isa lang naman kayo eh.
Bakit? Ito nga dito.
Wala tayong ano, tungkod ah. Oo nga eh.
Ito kaya! Yeah! Ito kaya!
No.
Baton, baton.
Ito.
Oh, masyado, ah sige, pwede rin to, pwede rin to. Kasi, ah, yun.
Ito kuya, oh.
Kasi maliliit naman. Una ka, sige, una ka. <laughs> Kaso, kahit gaganon lang ha, gaganon lang. Gaganon. Hawakan kamay, ikot ka, ganon ha.
Ako na mag-ikot, kuya.
Ha, ganon. Ha?
Ako na mag-ikot.
Ah, sige, ganyan, oh. Iikot mo. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
1. 5. 6. 7.
Ten,
10, 10, diretso, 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 pitik, pitik. Ah, okay, isa, isa. Huwag muna, huwag muna, huwag muna. Huwag muna. Oh, isa, isa, nanalo, isa.
Nakakahilo.
Oh, game.
Okay ka naman.
Ibigay mo yung ano, ibigay mo dun. Game.
Oh.
Ulit ka mo yung ano mo.
Oh, man. Hindi naman.
Parang ang lapit.
Oh, candy naman.
Layo-layo pa.
Uy, dito.
Yan, dyan, yan, dyan, dyan, dyan.
Iganto mo yung kamay mo, oh.
Okay.
Iganto mo.
1, 2, 3,
4,
4,
5,
5,
5.
6,
6,
7, 8,
8, 9, 10.
10.
Diretso, diretso, diretso. Oh, galing ah, galing ah. Oh, magagaling ah, magagaling na pagpatama. Oh, isa, isa, isa.
Hindi laman yun. Hindi laman.
Okay, isa pa doon. Sige.
Ganun mo na lang. Ganun mo.
Joke lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7.
Sige, takbo, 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 takbo. Oh!
Oh! Oh!
Wala na.
Wala si Jure.
Okay, mayroon yan, meron. Oh, oh.
Meron pa rin yan.
Oh, ulit, ulit.
Ganun mo yung kamay mo.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5, 10.
Game. Up, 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 up.
Kaya,
Kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya. Nalasing, nalasing.
wag. Wag, di ba? Ganun yung kamay mo.
Oo, sige, halika, halika. Ito. Oo, meron, meron. Oo. Oo.
1, 2,
Meron yun lahat.
Ay, nung nilaban na niya sa gilid.
3, 4, 5, 6, 7,
Aaron, malis ka dyan.
8,
8, 9, 10.
10.
Oh, galing, galing, galing. Magaling, magaling, magaling. Galing, magaling. Galing. Nasaan na? Oh. Hawakan mo muna, hawakan muna, hawakan muna.
2, 3,
Namatay!
5, 6, 7, 8, 9, 10.
May bibigyan lang. Dito sana.
Okay na.
Ah, nakikita?
Oo, oh, kasi.
Ah! <laughs> Okay. Ulit, ulit.
Dalawang pitik. Dalawang pitik si Rhea.
Oh.
Ikaw na, ganito kami mo.
Ilan na? Ilan pa? Ilan pa? Sige.
Dalawa.
Doon, doon ba doon?
2, 3, 4, 5, 6,
Oh. Oh. Mm. Mm.
Si Bogwet! <laughs> Si Bogwet! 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 Bogwet!
<laughs> Hawakan mo!
8 pa lang, huwag ka man.
Ah! Okay, kaya na? Kaya na?
8 pa lang.
Kaya na! Upo ka muna!
8 pa lang, ba't nalalasing ka na?
Tama na, tama na, tama na.
Pat, pumila ka!
Ah, kaya na? Kaya na, kaya na. Okay, okay.
Pitik kalamansi. Ay, ikaw ang... Pumila ka muna!
Oo, oo. <laughs>
Hoy, ito na.
Oh, pila. Ay, yun na.
Pat, ikaw na!
Pag di kaya hanggang ano lang, ha?
Pat!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
3, 4, 5, 6, 7,
Ang sarap pa naman ng lollipop, Pat.
9, 10.
10.
Oh, tama na.
Okay.
Takbo, takbo diretso!
Ah, galing, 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 galing. <laughs> Oh. <laughs> Hawakan mo. <laughs>
Naiya. Naiya siya.
Ako pa yung ninawa ko.
Oh, dito. Oh. Nasaan na?
Ay, bigay ko na po kuya.
Nasaan na? Oh, bigay mo doon.
Ay, kuya muna.
Wala ka pa!
Ah.
Ano to kuya?
Mamaya, ibang laro naman yan.
Ako pa?
Ay, ikaw.
Ayoko.
Ayaw maglaro.
Ikaw laro eh!
Oh, sige.
Naiya.
Tama na yan. Isa-isa namang laro. Sino pang wala? <laughs>
Sige po.
Ito yan. Tumba-tumba eh.
Ah. Sino pa? Lahat na ba?
Ito kaya! Ito na!
Ikaw, oh.
Sige lang po.
Ah, ayaw mo?
Ano kaya? Thank you po.
Okay, ngayon, ibang laro naman.
Ano?
Yung Oreo naman ngayon, ito.
Bakit? Okay ito.
Are you?
Saan hindi pala?
Ay, yung gano'n.
Oo, yung paano hindi dito sa mukha.
Oo.
Ay, yung cookie!
Okay, oo.
Dapat may upuan.
Yan.
Kayo na lang. Oh, pila na kayo.
Okay, pila ulit. Ano, dito, dito.
Uy, paano yan doon?
Pila, pila!
Dito, dito.
Pila, pila!
Yan.
Hindi yan, sunod-sunod yan.
Sunod-sunod ulit. Sunod-sunod ulit.
Ganyan, yan, yan.
Hindi ako marunong.
Ah.
Sa gilid.
Ah, ito muna. Alam mo ba ang lalaroin natin? Hindi, ano, hindi pa alam. Hindi pa alam. Ikaw alam mo na.
Dapat sabay-sabay yan, kuya.
Alam mo na. Ah, sabay-sabay. O, sige.
Yan, yan.
O, dito yung isa dito. Yan. Yan.
Social distancing.
Ah, social distancing, para hindi tayo pagalitan na ano.
Awa mo kaya.
Eh, dyan ka na. Marunong ka nito? Ah, hindi ka marunong, mamaya na lang. Bibigyan na lang kita mamaya. Sila muna, ha?
Alis ka dyan, be.
Nabigyan ka ba? Hindi.
Alis ka dyan.
Dito ka lang.
Hindi ba?
Oo, dyan ka lang.
Pati yung ka, baby.
Yan, yan na.
Oh. Ah, sige.
Yan na.
Alam nyo na, anong laro, ha? Alam, sige nga, subok muna kung alam. Pero walang ahaw. <laughs> Thank you. Yun po, hanggang dito na lang po ang aking pagpapalaro sa kanila. See you next week. O sa sunod naman na mga araw, pupunta naman ako dito.
Ala, hindi na
Maraming maraming po salamat.
Oo, dyan o.
Sana wag po kayong magsawa na manood sa aking mga palabas <laughs> dito sa aking channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Hanggang dito na lang po. Nawa yung mga bago pa lang po dito sa akin. Nawa nyo na pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like, mag-share na rin. Marami pong salamat. Yun lang.